Ito si Pare. Hey, pare, halika na.
O, Nena.
Punta tayo sa barangay. Ngayon tayo tuturuan ko para gumawa ng fabric conditioner. Kasi last time, dishwashing liquid, ngayon naman fabric conditioner. Halika na.
Ay, naku, Nena, pasensya ka. Hindi ako makakasama sa'yo sa barangay, ha.
Ha?
Punta akong Alabang.
Punta kang Alabang? O sige, share ko lang sa'yo mamaya kung paano gumawa. Ingat ka, ha?
Salamat. Ingat ka rin.
A few moments later.
Hello sa inyo mga Mars! Ay nako, wala ba kayong pinagkakaabalahan? Ngayon may ituturo ako sa inyo. Kung ang nakaraan ay nagturo ako sa inyo kung paano gumawa ng uh, dishwashing liquid, ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng fabric conditioner. At syempre, ang produktong ito ay mula pa rin sa Wise Cleaner! Ayan, tignan nyo ang procedure ha. Pag bibili kayo ng ganito, may procedure na yon kung paano ba gawin ang fabric conditioner Premium Fabcon. O, di ba ang bongga? Halika lang mga Mars, gawin na natin para maumpisa natin ang ating business. O, una, dapat meron kayong malinis na timba at lalagyan nyo ang timba ng sampung litro ng tubig. At sunod, ilalagay naman natin dito ang surfactant. Tama ba ako? Mm. Surfactant. Tapos gugupitin lang natin dito sa pinakadulo. Ayan. Maliit lang dapat ang butas. Habang binubuhos natin, na halu-haluin natin. Kailangan haluin natin ng mabuti para matunaw lahat ng lagay natin surfactant. At syempre mga Mars, ilalagay naman natin ang ating ang ating Premium F C Premix Comfort Scent. Kailangan i-shake natin na mabuti bago natin ibuhos. Kailangan mga Mars ha, um, kailangan tunaw yung ano natin, yung mga ingredients. I-shake natin na mabuti. I-mix natin na mabuti, maayos.
Muna natin ah.
Kutsara kaya doon ko ako.
Ano ito?
Pause ko muna.
Okay. Nakita mo nagsasala ako, di ba? Sa malayo nakita ang sala ko. Haluin ko na muna. Nakita mo na naghahalo ako. Ngayon, tatakpan natin siya mga Mars at hihintay natin mag five days. Yun lang mga Mars, hintayin natin siya mag five days para may finished product na tayo at pwede isalin sa mga lalagyan. See you in five days.
One week later.
Ang bango. Ang dami ko nga palang po-order nito. Ito iba lalagay sa tindahan ni Negra. Nita! Nita, gumising ka na nga dyan! Po. Maglinis ka ng bahay ha. Dadalhin ko ito sa tindahan ni Negra. Mais ka. Opo ma, maglinis ako ma. Maglinis ka ng bahay ha. Ako na po bahala rito. Mag-ingat po kayo. Negra, ito na yung product ko. Lagyan mo na dyan. Basta may kita ako dyan ha. Oo, meron kang tubo dyan. May limang piso ka dyan. O, buti naman. Maghatid pa ako dun sa ibang mga kumare natin. Tapos may order pa sa akin si Alicia Mo tsaka si Virgilin. Dadalaan ko dun. Meron pa ako dun sa bahay. Nako, tama yan. Tapos meron ka pagkakakitaan. Pag may umorder, kukuha ako dito para mabawasan tong stock ko sa'yo. Ayos na ako, ha? Sige. Kukunin ko muna itong dalawa. Para kala Virgilin pati kay Alicia. Sige. O, mag-ingat ka, ha? Sipag na ito ng kaibigan kong ito. Lahat papasukin. Hello sa inyo mga Mars! Ito na po ang aming finished product sa fabric conditioner na ginawa namin nakaraan. Order na kayo mga Mars! Mula pa rin po ito sa Wise Cleaner. Sa lahat po ng gustong umorder po mga Mars, ilalagay po namin sa comment section yung pinaka-link ng Shopee, yung pinaka-link ng page nila. Para doon po, pwede kayong umorder. Pagkakitaan nyo ito mga Mars, ha? Sayang din. Lalo magbabakasyon ngayon.